One thing that my dad has always taught us, kami po limang magkakapatid, it's radical generosity. Ever since my father got to know Jesus in a community, in a prayer meeting like this, he was always generous, giving his time, talent, and treasure to the Lord and His people. Every week, nagsuserve yan sa community niya. Every week, tumutugtog yan noon sa simbahan, kasama ng mami ko, nagko-conduct sa choir. Every month, nagta-tithe sila, ten percent from their business. Every time na may lumalapit sa kanila na nangangailangan, nagbibigay. And in fact, nung lumalaki kami, tatay ko, suki po yan ng solicitation ng lahat. Paliga, beauty pageant, <laughs> lahat. Kung saan, sa, daming nagsosolicit sa kanya. Ngayon, nasa feast siya, suki sa pagiging ninong, ninong ng bayan yan dito sa Feast Alabang. At itong tatay ko, dahil nga sobrang generous, suki din siya ng mga malakas mambudol at mang-abuso, mapagsamantalang tao. Nung teenager ako, lagi ko naririnig, nagdidiskusyon yung nanay ko tsaka tatay ko. Kasi yung tatay ko, madalas mahingan ng mga random strangers. Itago na lang natin siya sa pangalang si Pilay. Pupunta siya sa office ng daddy ko, laging merong taklay. Pilay talaga siya, totoo. Time and time and again, every month pupunta yon. Engineer, pwede po bang manghingi ng panggamot ko? Bibigyan niya. Maya-maya, yung kapatid naman niya yung may sakit. Maya-maya, yung asawa may sakit. Maya-maya, iba naman may sakit. Nung naubos na yung may sakit, namatay naman yung kamag-anak na ganyan. <laughs> Lahat! So alam mo talagang parang nang-iisa na lang. So one time, I heard them discussing, my mom and dad, sabi ng nanay ko, ano ka ba, Reggie? Niloloko ko na lang yan in broad daylight. <laughs> Bakit mo ba binibigyan pa? And here's the answer that my dad said. Listen to this. Sabi niya, alam mo, mas mabuti nang tayo ang hinihingian kaysa tayo ang nanghihingi. At kung niloko man niya ako, Diyos nang bahala sa kanya. Hindi baling magkamali ako dahil sa pagbibigay, kaysa naman magkamali ako dahil sa pagdadamot. Daisy, kailanman, alam mo naman yan, di tayo pinabayaan ng Diyos. Kahit kailan, hindi tayo ginutom ng Diyos. At totoo po, hindi kami kailanman ginutom ng Diyos. Obvious ba? Alam niyo po, yung tatay ko, negosyante yan, engineer, contractor. Pero hindi po kami lumaking mayaman. May mga times, yung ulam namin, napakasimple lang talaga. Pero hindi rin po kami mahirap. Take note. Pero ito ang totoo, madalas gipit po kami. Gipit to the point na hindi magaganda yung gamit, tatay ko, butas yung sapatos, butas yung pantalon, kupas-kupas. Pero sila, ang priority nila pag-aralin kami, ang pinakakayamanan nila, ginapang nila kaming limang magkakapatid, pinag-aral sa magagandang school. Ateneo, La Salle, U S T, ganun. Madalas, promissory note.
Kapag at tuition time. At in fact, sobrang gipit ng nanay at tatay ko, madalas din po silang mangutang sa five six. Alam namin yan. Naririnig namin palagi tuwing nagdarasal kami. Sana makabayad sila sa pinagkakautangan nila, sa five six, ganyan. Sa kabila ng kagipitan, never kong nakitang nagdamot yung tatay ko. Kasi para sa kanya, lahat ng meron kami, galing kay Lord. So wala kaming karapatang magdamot. Now, I remember this one time, there was this random old guy, white hair, lumapit sa akin, tapos tinabi, tinanong ko, sabi niya, "Uy, excuse me, ikaw ba yung anak ni Engineer Reggie Lim?" So, ako nagulat, sabi niya, bakit niya ako kilala? Pangalawa, bakit niya kilala yung tatay ko? Sabi ko, opo, ako po. Bakit po? Sabi niya, alam mo, utang ko ang pagpapari ko sa kanya. Kasi sinuportahan niya ang pag-aaral ko noon. Kung hindi mo alam, yung nanay ko, si Aling Luz, janitress yan dun sa building kung saan nag-o-office yung daddy mo. Tapos every time kailangan ko ng pantuition, yung tatay mo, nilalapitan yan ni Aling Luz ng nanay ko. Tapos yung tatay mo, tinutulungan yan. At ngayon, pari na ako. Pangalan niya si Father Toto Serrada. Sabi niya, he loves the feast. At madalas siyang nagmimisa sa Feast Manila. At sabi ni Father Toto, picture tayo. So nagpa-picture siya kasama ko. Alam nyo, nagpapapicture siya, sobrang proud ko. Sabi ko, tatay ko yun! Tatay ko yun! Tatay ko yun! Today, I'm doing my best to be as generous as possible. Why? Because my dad is radically generous. And I don't want to give him a bad name. One day, here's what I hope, that someone approaches me and tells me, "Uy, anak ka ba ni Reggie Lim? Kasi generous ka rin, parang siya." God wants to give you the gift of radical giving. Why should you be generous? Here's my favorite reason. Because your Father in heaven has been radically generous to you. The Father gave His only Son for you. Jesus gave His all, His life, His death, His resurrection for you. Romans eight thirty-two says, He who did not spare His own Son but gave Him up for us all, how will He not also, along with Him, graciously give us all things? Kapatid, napaka-generous ng Diyos sa atin. How can we not be generous as well? And my prayer is that one day somebody will come to you. Uy, anak ka ba ng Diyos? Kasi napaka-generous mo, parang yung Ama natin sa langit.